Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ayan, panoorin niyo kung paano magkabit ng dry pack. Ayan po yung dry pack. Naghahalo po sila ng ano ron, semento, at saka ayun, buhangin, buhangin na binitsay. Hindi po siya masyadong maraming tubig, kaya po tinawag ng dry pack. At saka po matapang yan. Matapang po yung pagkakahalo niyan. Kaya po yan, madikit na madikit yan. Ngayon po ay nilalapat ni Perdy yung tiles sa ayan, dry pack nga. Makita nyo? Ayan po. Ayan. Tapos po papatagin po niya yan. Tapos yung tiles, lalagyan po niya ng adhesive. Ganun po yung proseso ng pagkakabit ng dry pack. Makikita niyo yan. Yan, hindi po siya masyadong basa. Tulad po nito, ito po kahapon lang po ito kinabit. Yan, matigas na po, matibay na matibay po yan. Bali, may 100 pieces po na tiles ang ikakabit dito sa loob po ng office to. Ayan, nakita niyo. Kaya po yan, habang gumagawa sila, hindi sila nainitan kasi meron ceiling fan. At saka po maliwanag, kaya kitang-kita po kung ano yung ano. Maliwanag na maliwanag po dito sa loob ng office. At saka mas liliwanag po yan sa gawa nga po nitong tiles, nag-reflect po sa ilaw. Nakakasilaw. Sigurado to pagka ano, no, pagka nalinis to, makareflect yung ilaw dyan. No? <laughs> Kitang-kita. Yan po yung ilaw, nakita nyo, apat na ilaw yan. Hindi pa po ito nalilinis pagka po ito napunasan pa, lalo mas malinis to. Mas makintab. Polish tiles. Ayan, polish. Kaya po makintab. 60 by 60 po ito. Ayan, at panoorin yung proseso. Yan po, nilagyan po niya adhesive ngayon. Adhesive. Kaya, bali malinis po yung trabaho pagka ganito. Kasi nga po hindi po siya naglalawa. Hindi katulad nung proseso ng <clears throat> yung lumang proseso. Bali, simento at buhangin talaga. Talaga namang ika nga eh, basang-basa nun. Eh, ito po hindi, tuyo. Hindi naman po ito yung tuyo. Ika nga eh, tamang-tama lang yung pagkakahalo. Yan, nakita nyo, ilalapat na ni Perdy. Yan, may adhesive na po yan. Ganyan po yung pagkakabit ng dry pack. Ginagamitan po niya ng maso na plastic. Maso na goma. Kaya natin, dahan-dahan po siya pumapantay. Mabilis po yung trabaho kasi nakatutok lang po yung mga simento at yung buhangin na binitsay. Kaya po mabilis ang proseso.
Dito lang po magtatagal yan sa mga gilid, sa mga suroho kung tawagin. Kasi po magka-cut na sila ron. Yan po. Nilalagyan nila ng divider. Ayan, para magkakasukat po yung pagitan ng tiles. Bali, ito po yung ginamit ng pang divider na yan. Yan po yung plastic na nakatali dun sa may tiles. Ayan. Kaya po pare-parehas yung sukat niyan. Yan, nakita nyo na. Mabilis po yung proseso ng pagkakabit ng dry pack ng tiles. Yan po, kinakapa-kapa lang, tapos yung patag na. Antay lang po matuyo yan at siguradong yan eh, <clears throat> kapit na kapit. Ano niya, magsisimula ulit siya ng bago. Po yung ginagawa. Yan po yung adhesive. Tapos yan, nilalagyan ni Jinggoy ng ano nga, ng halo na dry. Hindi man po dry na dry, kaya nga basa din. Nilalagyan po ni Perdi ng ano, tubig sa ilalim para kumapit. Lagyan din po niya ng adhesive para mas makapit niya yan. Pala-pala lang. Kasi nga po, nakatutok lang yung mga gamit, kaya mabilis. Pero hindi po lahat ng tao kayang mag-dry pack, hindi sanay. Kasi po yung ibang napapanood sa YouTube, luma pa, makalumang proseso pa rin yung ginagawa nila. Tama, matagal maglapat eh, kasi nung nagtasing kami sa Manila eh, ganun eh. Ganun ginawa eh. Tagal. Nung talagang umanga ngayon, ano, gumagalaw pala yung tiles eh. Naigagalaw pala ng tubig pagka umangat eh. Nakalutang.
Pangilan na ba yan? Pang-apat, pang-lima? Pang-apat. Pang-apat na po. Bilis. Kaya makita nyo, konti lang po yung halo nito, kaya matapang. Talagang dikit na dikit. Siguro pagka yung iba gagawa niya na yan, ano, yung mga pinapagawa talaga, talagang <laughs> ano yung halo, talagang titipid na tipid yung halo. Kaya, ayan po, nakita nyo, nilalapat na.